Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwento sa ating programa. Hindi ko inakala na darating ako sa puntong magbabahagi ako ng aking personal na karanasan. Ako po si Belen. Hindi ko po tunay na pangalan. Sa kasalukuyan, ako po ay 2 buwan nang buntis. At ang kwento ko ngayon na ibabahagi sa inyo ay ang siyang naging dahilan kung bakit ako nahihirapan ngayon at kung paano ko nga ba itatama ang mga pagkakamaling nagawa ko. Bagong kasal po ako sa aking asawa na si Gerald. Wala pa kaming isang taong kasal nang mangyari ang hindi ko makakalimutang yugto ng aking buhay. Magkaedad kaming dalawa. Parehong 26 at pareho ring taga Valenzuela. Magkaibigan kami mula kolehiyo at sa iisang unibersidad din kami nag-aral. Kilala ko nga siya bilang mabait, responsable at hindi mahilig sa bisyo. Dahil nga rito, siya ang naging katuwang ko sa buhay. Ngunit gaya ng sinasabi nga nila, kahit gaano kabuti ang tao, kapag natalo ng sariling kahinaan o tukso at nagkamali ng desisyon, pwede pa ring masira ang lahat. Nagsimula ang problema ko. Simple lang sana ang plano namin, Gerald. Kakain lamang sa labas o kahit mag-iinuman kaming dalawa sa bahay. Pero dahil sa sama nga ng panahon at malakas na ulan, tulad ng low pressure area, ay minabuti naming sa bahay na lamang magdiwang. Pag-uwi ni Gerald mula trabaho, may kasama siyang lalaki. Pagpasok pa nga nila sa bahay ay agad itong humarang at nagpakilala. Si Alfred, kumpare namin. Pero ang hindi alam ng asawa ko, habang nililigawan niya ako, ay nililigawan rin ako ni Alfred. Si Alfred talaga ang type ko noon. Dahil aminado naman ako na malayong mas gwapo at mas matipuno ito kumpara sa aking asawa. Sadyang natakot lamang ako dahil sa mga nasasagap kong balita na babaero daw itong kumpare namin. Kung hindi nyo nga po na itatanong, pansinin din talaga ako ng mga kalalakihan nung nag-aaral pa ako nung college. Marami rin ngang nanligaw sa akin, pero si Gerald lamang ang pumasa. Hindi ko nga rin alam kung bakit. Basta't ang alam ko'y mahal ko na nga siya. Matipuno ang pangangatawan ni Alfred. May tattoo ito sa braso. At may bad boy look na siya ring dahilan kung bakit dati ay may paghanga ako sa kanya.
Mas matanda si Alfred sa amin ng 6 na taon. At noon pa man ay malapit na nga ito sa asawa ko dahil magkapit-bahay lamang silang dalawa. Pero ngayong nakabukod na nga kami, ay sa trabaho na nga lang sila nagkikita ng mister ko. Happy birthday, Mare. Pasensya ka na, walang regalo ah. Nakalimutan ko kasi na birthday mo ngayon. Bati ni pare na may kasamang ngiting makahulugan. Hindi ko na nga tinanong pa si Gerald kung bakit niya isinama si Alfred. Sa isipan ko'y baka nagkayayaan lang. Si Alfred din kasi ang tumulong kay Gerald para makapasok sa magandang trabaho sa car dealership. Siguro ito ang paraan ng asawa ko para makabawi man lamang kay Alfred. Inihain ko ang niluto kong pulutan nila. Nakapwesto nga sila sa sala, kaharap ang isang maliit na center table. Bumili rin ako sa tindahan ng isang case na beer nila para sa kanila. At lime naman ang aking iinumin. Para magtagal ang inuman eh, napapansin kong ang makahulugang tingin ni kumpare sa akin. At dahil nga nakaduster nga lang ako noong gabi, hindi ko maiwasang mailang. Pero pilit kong nilalabanan ang sarili kong tinitignan ang matipuno niyang itsura. Lalo na't unti-unti siyang nagkakalas ng suot habang nag-iinuman. Kaya nung tumagal ay nakasando na lamang ito. Hindi na naka-uniforme na pang-ahente ng sasakyan. Nagkagulo na lamang ang damdamin ko nang bigla niyang sabihin, "Bakit, Belen? May dumi ba sa katawan ko?" Sabay ngiti. Napalingon agad ako sa mister ko. Kaya pala malakas ang loob niyang sabihin ang linyang yon kahit naroon ang mister ko dahil nakayuko na lamang ito at halata mong lasing na lasing na. Kulang na lamang ay matulog na rin ito. Bandang 10:00 ng gabi, bagsak na bagsak na nga ang asawa ko. Nalasing ito ng husto at ako na ang nagpresentang iakay siya sa kwarto. Tinulungan ako ni Alfred ng pag-ayos kay Gerald sa kama. Nagpaalam na nga rin si Alfred at hinatid ko na siya sa may pintuan. Pero bago pa nga siya tuluyang makaalis, ay bigla niya ako hinila at isinandal sa pintuan. Pilit ko siyang tinutulak, pero naghalo na ang kaba, takot, at matagal ko na ngang pinipigil ang paghanga sa kanya. Lahat ng pagtutol ko nung oras na yon, nang bigla niyang idiin ang kanyang katawan sa akin. Kasunod nun ang isang padampi sa aking labi na naging dahilan ng aking pagpikit. Namalayan ko na nga lang ang aking sariling kusang napayakap kay Alfred hanggang sa tuluyan na ngang maging bilang mag-asawa kami noong gabing iyon. Nang sandaling iyon, Tuluyang naglaho ang pagiging tapat ko sa aking asawa. Tuluyan kong nakalimutan na isa akong kasal na babae. Sinamantala nito na tulog ang mister ko at nakailang tulog pa nga na may namagitan sa amin noong gabi. Maling-mali ang nangyari sa atin, pare, sabi ko kay Alfred habang inaayos ang suot ko. Pasensya na, Belen. Siguro'y nadala lang ako ng alak. At saka, yung aking asawa ay nangungulila ako. Doon na ang kwento niya. Ang mga nalaman niyang pangangaliwa ng misis niya. Halos maluha pa nga si Alfred habang kinukwento niya yon lahat sa akin. Sinabi pa nga niya yon o sinabi pa nga nito sa akin na kaya niya nagawa ang lahat ng iyon ay gusto niyang gumanti sa kanyang asawa. Humingi pa nga siya ng tawad sa akin. Sa huli ay nag-usap kami, nakalimutan na lamang ang lahat pagkatapos ay nagpaalam na siya ng ilang sandali. At doon ay akala ko tapos na ang lahat. Ilang linggo ang lumipas. Pilit kong kinakalimutan ang nangyari. Pero sa tuwing magkakaroon kami ng pagkakataon ng mister ko sa kama, hindi ko maiwasan na imahe ni Alfred ang sumagi sa isip ko. Unti-unti akong pinapaso ng alaala noong gabing iyon. Dumating pa nga sa pagkakataong may seminar ang asawa ko sa Cabanatuan. Ilang araw siyang mawawala. Nang masiguro kong kasama niya si Alfred ay kampante akong magiging payapa ang bahay. Pero kinabukasan ng pag-alis nila, habang bagong ligo ako at nakatapis ng tuwalya, may kumatok sa bahay. Pagdungaw ko, si Alfred yun. Sinabi niyang nag-sick leave siya para hindi siya makasama sa seminar. Pinuntahan daw niya ako para samahan ako habang wala si Gerald. Pero tinanggihan ko siya. Pare, delikado to. Baka may makakita. Ngunit sa isang iglap, nawala ang lahat ng takot at alinlangan ko nang bigla niya ngang ginawa na naman ang bagay kagaya ng dati. Kagaya nga ng mga unang nangyari ay hindi ako makatanggi. Sa loob ng 3 araw na wala ang asawa ko, siya ang nagsilbing asawa ko. Paulit-ulit namin nilabag ang batas ng mag-asawa. Dumaan ang panahon at naramdaman ko ang mga senyales ng pagdadalawang tao nang kumpirmahin ng pregnancy test kit. Halos gumuho ang mundo ko. Hindi ko nga alam kung paano sasabihin kay Gerald. Sa isip-isip ko, sa huling pagkakataon ay kailangang wakasan ko ang lahat. Tinext ko si kumpare at sinabi kong kailangan na naming itigil ang bagay na iyon. Pero Belen, mahal na yata kita, sagot niya.
Hindi pwede, paring Alfred. Alam mong kasal ako at may asawa ko. Maling-mali ito at nagkamali tayo. Ako na lamang ang magdadala ng lahat ng bigat, hindi ko hahayaang masira ang pamilya ko dahil dito. Nagkasundo kami na wag nang magkita ni Alfred. Sinabi ko sa kanya na kailangan ko ng panahon para asikasuhin at ayusin ang sarili ko at relasyon kay Gerald. Pero hindi ko na nga kayang itago sa asawa ko ang katotohanan. Isang gabi, habang kumakain kami, lumuluha ako nagsalita. "Hon, may aaminin sana ako eh. Nagkamali ako." Hindi ko na sinalaysay ang lahat sa kanya. Pero inamin ko ang tungkol sa relasyon namin ni Alfred na ikinagulat ni Gerald. Tahimik siyang lumabas ng bahay at kinabukasan, hindi siya umuwi. Ilang araw siyang nagpalipas sa bahay ng kapatid niya. Sa tulong ng kanyang nanay ay pinatawag niya ako para mag-usap. Lumuhod ako humingi ng tawad sa asawa ko. Doon ko naramdaman ang bigat ng kasalanan ko. Hindi lahat ng lalaki kayang patawarin ng asawa sa ganitong sitwasyon. Belen, sa ngalan ng pagmamahal ko sa iyo ay bibigyan kita ng pagkakataong itama ang lahat. Ang bata sa tiyan mo, kahit hindi ko kadugo, pipilitin kong ituring na akin at alam kong hindi madali, kaya't sana'y unawain mo ko. Kahit sinabi ng asawa ko, ay ramdam ko pa rin na hindi siya katulad o hindi na siya katulad ng dati. Inintindi ko na lamang iyon dahil alam kong masakit ang nagawa kong kasalanan sa kanya. Pasalamat pa nga rin ako at mabait ang mister ko. Dahil kung iba lang to, baka itinakwil na ako na parang basura. Inabot rin ang panahon bago unti-unting nanumbalik ang pagsasama namin ni Gerald. Nagdesisyon kami na magsimula muli. Nagpa-pray over kami sa simbahan at nag-attend ng counseling. Unti-unting binalik ang tiwala. Si Alfred, hindi na siya namin muling nakausap dahil lumipat na raw ito ng trabaho at probinsya. Ngayon, 6 na buwan na ang pinagbubuntis ko. Araw-araw ko pa rin na pinagdarasal ang kaligtasan ng bata at ang pagpapatawad ng aking asawa. Hindi man madali ang proseso, nagsusumikap po akong bumawi. Mga kababayan, kung may aral man akong maibabahagi, ito ang dapat niyong tandaan. Huwag mong hayaan sirain ang puso, ang pamilya at buhay na pinaghirapan mo. Ang isang desisyon na isang gabi, kayang wasakin ang buong pagkatao at buong buhay mo. At kung nagkamali man, huwag mo nang hayaang lumala pa at itama na agad ang lahat. Humingi ng tawad, itigil ang kasalanan habang may pagkakataon. Sa katulad kong nagkamali ay tatanggapin ko ito. Kung ano man ang magiging reaksyon o mapapayo niyo sa akin. Nagmamahal, Belen.